Magandang hapon po mga idol. Dito naman po tayo, gawa tayo ng stopper na ito mga idol. Yan. Marami nga pala gagawin natin ito idol. 200 piraso mga idol. Kaya lang ang gagawin ko mga idol eh 20 lang at hindi kaya ng ating gulong. Sayang yung gulong ko idol, makakapal. Kaya napilian ko muna ito ng ano, ng sakto lang dito sa parisan. Yan, nakagawa na pala tayo idol ng ilang piraso to. Ito idol ang ginagawa natin. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan, 11 na nga pala idol nagawa natin. Yan. Magandang magandang hapon sa inyo mga idol. At maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking mga video. Yan, walang katapusan pong papasalamat ako mga idol sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga video mga idol. Ito na mga idol at hiwain na natin mga idol. Kwadrado lang siya idol. 4 yung lapad niya mga idol. Haba niya 9. Medyo tiyagaan lang to mga idol at puro hiwa. Hindi ko alam idol kung saan to ikakabit idol. Marami daw kailangan niya idol. Kasi sabi nung nagpagawa, subok pa nga lang to idol eh, 200 piraso. Kaya lang sa 200 piraso mga idol eh, kita ba dyan? Hindi natin kayang gawin dahil sa gulong, wala tayong gulong. Saka natin ano mga idol, gamitin dito. Ito na naman kabila mga idol ang ating hiwain. Yan. At lagi nyo lang pasensya na idol yung ating video at medyo maingay. Tabing kalsada kasi tayo mga idol. Sa mga idol at mga idol, gagawa lang muna tayo ngayon ng 20 piraso. At tumawag na si boss, yung nagpagawa nito mga idol. Ayan. Matagal na kasi ito idol, ngayon lang na siningit ko. Kahit 20 piraso.
20 piraso idol yung gagawin natin kasi hanapan pa natin ng gulong na sakto lang sa ano niya. Yung kunting ano lang, kunting bawas lang natin. Kasi pag makapal masyado idol yung gulong natin, matrabaho. Tagal natin matapos. Ito, mga idol. Pero puro parehas ang sukat mga idol. Kunting pantay lang idol. Dito lang sa gilid. Yan mga idol. At ito na yung ating kayari na naman tayo ng isa. Medyo lang tayo idol ng mga dalawang ano, piraso. Parehas lang naman yan idol ng ating gagawin. Ito natin sunod. Pantay na naman. Yan, sa nagtatanong nga po pala sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay po. Sapang Palay proper, Sitio Hulok. Mga idol, mapurol yung talim natin. Bungi. PM na lang po ang interesado sa aking mga gawa mga idol. Pag doon kasi mga idol sa Messenger, marireplyan ko kagad kayo mga idol. Pagka sa video po idol eh, sa daming nagko-comment, hindi ko po marireplyan isa-isa kayo mga idol. Yan. Sa interesado po eh, PM na lang po. Lagyan natin ito mga idol. Dali lang siya gawin idol dahil kwadrado lang siya. Saka natin ngayon sukatan. Sa mga idol ah. Muntik lang kumapos yung hiwa natin dito sa gulong. Kailangan kasi ito idol pantay-pantay daw. Sabi nung nagpagawa sa atin.
Natin pang finish idol yung mahaba. Nagpapaisip ako nito idol, napapaisip ako kung saan to ikakabit. Saan ba gagamitin to? Saka napakarami idol. Sabi ng ano nagpagawa idol eh. Kahit ilang piraso daw, basta unahin ko lang daw muna, 200 ang gagawin. Tinanong ko idol kung saan ilalagay eh. Ayaw sabihin ni boss. Hindi pa idol, kailangan pantay ito. Yan siya idol, pantay natin. Madali lang siya gawin idol, basta may gulong lang tayong hindi gaano makapal. Kaya maghahanap pa ako ng gulong idol na hindi makapal. Kasi sayang yung gulong natin dyan idol ano. Makapal. Buti meron akong ganito idol. Pagawa pa tayo 20 piraso. Ano mga idol, hanggang dito lang idol ang ating video at paro-parehas lang naman itong ginagawa ko idol. Pinakita ko lang sa inyo idol at maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. At pa-share naman po mga idol ang ating video at paki-follow na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyong lahat mga idol. At bye bye po.